Nababahala ang Philippine Society of Nephrology sa patuloy na pagdami ng mga Pilipinong may chronic kidney disease.
Ano ay huling binigay mo?
Yung kidney ng lola ko. <laughs> Mano-mano ko kinuha. Sa jowa, yung ex ko dati, nagkasakit siya. Nagkaroon siya ng kidney failure. Kailangan po na donasyon ng kidney. Yung lola ko, kinausap ko, baka pwedeng ibigay mo na lang yung kidney mo. Hindi pumayag yung lola ko. So ang ginawa ko, kinuha ko ng mano-mano.
Inalmahan ngayon ng ilang mga netizens ang naging biro kamakailan sa show na It's Your Lucky Day, kung saan ay tila hindi umano naging sensitibo ang isa sa kinikilalang komedyante sa henerasyon ngayon na si Petite. Ito ay matapos na magbitaw ng biro on national television sa show na pansamantalang pumalit sa nasuspinding noontime show na It's Showtime, ang It's Your Lucky Day, na pinangungunahan ni Luis Manzano. Ayon sa naging biro ni Petite, sinagot nito ang naging katanungan ng main host ng nasabing show na si Luis Manzano, na ano ang bagay na pinili nitong gawin noon, na pinagtatawanan na nito sa kasalukuyan. Agad itong sinagot ni Petite, na patungkol sa jowa ang bagay na pinili nitong gawin noon, na kasalukuyan na nitong pinagtatawanan, tila wala naman sanang masama sa naging tugon ni Petite na iyon. Ngunit sinigundahan niya ito ng istoryang biro ng katatawanan patungkol sa umano'y naging jowa nito noon na nagkaroon ng karamdaman sa kidney nito. Ayon sa pagpapatuloy ng birong yun ni Petite, ay pinili umano nitong kuhanin ng mano-mano ang umano'y kidney ng kanyang lola matapos itong hindi umano sumang-ayon sa hiniling nito na i-donate nga ang nasabing kidney ng lola nito sa kanyang jowa.
Ang pag-ibig, pag tumama sa puso, hahamakin ang lahat. Sunod ka lamang. Yung ex ko dati, kasakit siya, kidney failure. Kailangan po na donasyon. So yung lola ko, kinausap ko. Sabi ko, "Lola, baka pwedeng ibigay mo na lang yung kidney mo." Hindi pumayag yung lola ko. So ang ginu- ginawa, kinuha ko ng mano-mano.
Matapos nga ang naging istoryang biro na ito ni Petite ay makikita sa kapaligiran ang tawanan na idinulot nito sa mga host at sa lahat ng studio audiences na naroon sa nasabing show noong araw na iyon. Ito umano ang biro na ikinasama ng loob, o ikinahinanakit ng mga netizens, dahil hindi umano biro ang mga pinagdadaanan ng mga taong may hindi mabuting kondisyon sa mga kidney nito, kung kaya't masakit umano sa mga ito na makapanood on national television na ginawang paksa ng katatawanan, ang isang sitwasyon na para sa iba ay matinding hirap at pagsubok ang kinakailangan ng mga itong harapin para lamang labanan ang ganitong klase ng sitwasyon. Sa katunayan, isang netizen na dumanas ng ganitong sitwasyon, ang naglabas ng sentimiento nito patungkol nga sa naging biro na ito ni Petite sa show na It's Your Lucky Day, at ito nga ang kanyang naging saloobin.
Hello po, ako si John, thirteen years kidney transplant. May nag-P M po kasi sa akin kung ano daw po yung reaksyon ko or kung ano daw po yung masasabi ko regarding po sa joke ni Petite about kidney disease or kidney failure. Ang masasabi ko po bilang thirteen years kidney transplant, Na dumaan din po sa pagdadialysis at nagkaroon din po ng chronic kidney disease, eh hindi po magandang biro to para po sa amin. Sana po naiintindihan nyo po kami. Ang mahirap po ang pinagdadaanan namin, lalong-lalo na yung, yung matagal na nagdadialysis, matagal na may chronic kidney disease, na halos buong buhay namin ay nasa ospital na kami. Three times a week po kami nagdadialysis, four times, ay, four hours po na bawat session ay nasa, uh, nakahiga po kami at dinadialysis. Sana po naiintindihan niyo po kami. Sa mga ganitong issue, eh, sobrang sensitive po kami regarding po sa mga ganito. Kasi talagang mahirap po ang pinagdadaanan namin. Ako po, six months lang po ako nagdialysis, hirap na hirap na po ako. At swerte ko lang po ay eh, nagkaroon po ako ng donor. Eh paano po yung iba na ten years na po na nagda-dialysis tapos wala silang donor, hindi nila alam kung paano sila magta-transplant, hindi nila alam kung saan sila kukuha ng pera pang dialysis. Tapos wala pa silang pera pampatransplant, di ba? Talagang mahirap po ang pinagdadaanan namin. Hindi lang po ito lagnat, hindi lang po itong ubo na itutulog lang po namin, iinom po kami ng gamot, eh okay na po kami. Panghabang buhay po ito, lalo-lalo na sa mga nagdadialysis. Swerte ko lang po at nagkaroon po ako ng donor, di ba? Kaya sana naunawaan niyo po kami. Meron pa nga pong joke dati, iPhone palit kidney, di ba? Akala nyo biro lang yun para sa iba, pero sa amin seryosong bagay na yun. Oo na, sensitive na kami kung sensitive. Yung joke nyo po, eh, pang comedy bar, comedy bar lang po. Iba po yung mga nanonood sa T V, may mga bata, may mga, may mga, may mga pasyente, may matanda, may bata. Sana nauunawaan nyo po kami. What if magpalit po tayo dito? Kayo naman po yung jojoke namin regarding po sa pamilya nyo, sa mga nanay, tatay nyo, sa mga anak nyo. Magagalit din po kayo, di ba? Sana naunawaan nyo po kami. Sana po eh, sa mga susunod, hindi na po mabitawan yung mga ganitong joke. Oo, sobrang sensitive kami pagdating sa ganitong bagay. Oo na, O A na kung O A. Pero yung mga ganitong bagay ay talaga hindi ko po talaga pinapalagpas. Kasi naaawa po ako sa mga tulad kong kidney transplant. Naaawa po ako sa mga kapatid kong dialysis patients na ginagawang bilang biro ang pagkakaroon ng kidney failure. Diba? Sana naiintindihan nyo po kami.
Ayon pa nga sa nasabing sentimientong ito ng nasabing lalaki sa kanyang social media account, ay naihambing pa nito ang mga naging pagpapatawa noon ng mga sinaunang komedyante sa panahon nila Babalo, Dolphy at Redford White, kung saan ay nakakapagpaligaya naman umano ang mga ito ng publiko, na walang ibang tao ang nasasaktan. Samantala, ayon sa tala na inilabas nito lamang Hunyo taong kasalukuyan, mahigit sa pitong milyong Pilipino na ang tinatayang tinamaan ng masamang kondisyon patungkol sa usaping kidney failure. Dahilan upang marami na nga sa mga kababayan natin ang dumaranas ng ganitong klase ng kondisyon, kung kaya't panawagan sana ng mga netizens, na salain mabuti ang mga binibitawang katatawanan on national television, dahil ang mga ganitong klase ng kondisyon ay hindi na maaring bumalik pa sa dati, kung kaya't panawagan ng mga ito na maging sensitibo naman ang mga nasa industriya ng pagpapatawa, na piliin naman sana ang mga paksa na wala naman sanang ibang damdamin ang masasaktan.
Sa kabila ng naging sentimiento ng ilan sa mga netizens patungkol nga sa birong ito ni Petite, ay hinangaan naman ng publiko ang ginawang pag-a-apology ni Luis Manzano patungkol nga sa biro na ito ni Petite, bago pa umano matapos ang nasabing show. Ayon nga kay Luis Manzano, pero sandali ah, babawiin ko lang, pero sandali lang ha, sandali lang tanang konti, kasi si Petite kanina, nag-joke tungkol sa pinagdaraanan ng mga may kidney disease. Hindi po biro lahat ng pinagdaraanan ng mga may renal conditions, kidney disease, so kumbaga, sorry po, pasintabi lang doon sa mga kumbaga medyo naapektuhan po, so we apologize po for that joke po. Ikaw, ano ang iyong palagay? Dapat nga lang ba na salain munang mabuti ang mga binibitawang paksa ng katatawanan ng national television? Ikaw na ang humusga.